Hi guys! Today we are here at Greenhills Shopping Center dahil bibili na ako ng iPhone!
And I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward.
Kadaming tindahan na.
Oh, iPhone.
Puro iPhone, parang palengke tapos ay ang mga tinda ay iPhone. Ang dami ng stall. Nandito ako ngayon sa tapat noong nagtetrend sa TikTok na si Kadena Queen. Ang dami. Ang dami talagang nabili. Mga kabatang, kami po ay nadidinis sa sikat na sikat na M A Gadget. Yan. Hi! <laughs> Mga kabatang, ang freebie sa M A Gadget ay talaga namang nag-uumapaw. Ay, thank you! Mga kabatang, pwede kayong bumisit sa U twelve. Ay, pipili daw ng se ay, ilan ate dito sa ano? Sa para din sa akin binili? Seven. Ah, ang dami. Ah, thank you! Ay, grabe naman. Parang nalula naman ako sa dami. <laughs> Grabe, may patubig pa si madam. Pag bumili kayo kay Ate Maylin, pwede niyong ipatrio buso. Malalaman kung original pa ang parts ng...
Ito yung pagagawan mo na. Ng Apple I D.
Okay. Apo, ang battery is pa, then
Yung region niya is yung variant, Canada, U S A.
Canada.
Diba? Normal lahat.
Okay, normal.
iPhone twelve, black yung harap, blue yung likod. Kailangan mag-match po lahat yan. two five six gig.
Okay, wala namang parts, kuya, na napaltan.
Wala pa. Ito pa, normal pa siya lahat.
Okay, very legit.
Gusto niyo makita ang sample ng refurbish mo?
Okay pa.
Ito po ang sample nila.
Ah, okay. Maraming red, ano?
Oh, yan po. Pag ganyan, wala.
Okay.
Walang din.
Okay, nalabas.
Yan.
Okay, if there are some changes.
Battery, Canada.
Okay.
Okay, balik ko na mama.
Okay, thank you. Thank you. Ah, ah.
So, hi guys! Ito na nga yung nabili ko sa Greenhills, iPhone twelve two hundred fifty-six gig. By the way, hindi ito luho. So, para mas maganda ang content ko and mas malinaw ang camera, and aside from that, para mas malaki ang storage, nag-decide na ako na bumili ng iPhone twelve two hundred fifty-six gig sa Greenhills. Okay, hindi naman porket galing sa Greenhills means kasi ang ating isip pag galing sa Greenhills, nakaw, ganyan, or peke. Kailangan lang natin humanap ng legit na stall. So ako nga ay kay Ate Mylene o kilala bilang M A Gadgets or si Kadena Queen. Sa kanya ako bumili and ayan ang mga freebies. May kasama ng charger, earpods, uh, adapter, and then seven na cases, AirPod case, and uh, uh, meron kasi akong iPhone X R na yun ang ginagamit ko pang vlog, kaso yun ay sixty-four gig lang, so hindi sapat. Binigyan niya rin ng case. So kung tatanungin niyo ako kung bibili pa rin ba ako sa susunod sa Greenhills, yes, basta legit ang bibilhan natin. And hopefully sana sa sunod na bili ko ay brand new na. Thank you!
Uy, pa-like and follow naman. See you on my next vlog!